Ano naman kaya ginagawa ni Chef? Masilip nga. Uy, Chef! Ano yan?
Oh, nandiyan ka pala. Oh, magandang umaga sa inyo, mga kangaw dyan, mga kamacho simpatiko. Gumagawa lang po tayo ng dessert na cake para sa evening.
Wow! Parang napadalas ng gawa mo ng cake, Chef, ah.
Oo nga eh. Wala nang na-requestan tayo ni apat gumawa ng cake.
Nasarapan, sir.
Parang nasarapan yata.
Gusto lang, gusto lang araw-arawin.
Gusto na lagi, pre. Kaya nga nung simulan na patikim natin eh, parang hinanap-hanap na.
Hanap-hanap na ba, sir?
Oo. Yung sarap at tamis ng cake, parang kasing tamis ko lang.
Parang siya ba, sir? Parang siya ba, sir? Hinahanap-hanap mo?
Oo, si Kawai.
Si Kawai.
Hinahanap-hanap ko.
Ba talaga?
Siya lang yung matamis sa buhay ko eh. Diba?
Wow!
Ano masasabi mo? Pero hindi pa ito yung finished product ah.
Hindi. Hindi pa ba, Chef?
Hindi pa.
Ah,
Nag-uumpisa pa lang tayo. Mamaya na pagtapos na, saka tingnan nyo.
Ah, okay. Sige, Chef. Balik ako. Balikan kita pag tapos na, ah.
Oo, balikan mo ako mamaya.
Sige, sige, sige.
Natapos na ako.
Hugas muna ako plato.
Be, mukhang maganda.